O ayan mga kalae, inalpasan na natin itong ating mga young bird. Aapat na nga yan mga kalae. Kaya niyan oh, yan, nagdedelikado tayo dito. Yan oh, mga ibon na lumilipad mga kalae. Rumoronda. Baka makasama tong mga to. Kasi yung isang yon lumilipad na mga kalae. Etong mga to hindi pa masyado nakakalayo. Pero yung kapatid nung grisel sa dulo ay naando doon. Ayun oh, yung blue bar. Hindi pa siya umuuwi. Kahapon pa nag-overfly sila. Kahapon pa sila ng hapon di umuuwi mga kalae. At yan na nga mga kalae. Umangat na nga doon mga kalae. Ayan na, kinakatakot ko. So hahayaan pa rin natin sila dyan maghapon mga kalae. Mamaya na natin sila hapon papapasukin mga kalae. Ayan. Yun ang isa oh. Yun oh, yun oh, yun oh, yan na, yan na. Lumipad na nga mga kalae. Patay tayo dyan. Lumipad na mga kalae. Yun, nagkaribok na nga. Lagot tayo dyan mga kalae. Mawawalan pa yata tayo ng dalawa pa mga kalae. <laughs> So ito na lang matitira sa ating mga inakay. Naku po, Diyos ko po. Naku po.